Hindi yung ganitong pastor, hindi yung ganyang bishop. Paaralan ng Panginoong Jesucristo.
Hoy, gising, Kristiyano, matulungin.
Kuya Margan?
Alright.
Maabak man.
Ag may kapay. Alright. Isang magandang gabi, magandang oras muli sa ating lahat. At purihin po ang Diyos na buhay. At sa araw na ito ay muli tayo po ay mag-aral sa paaralan ng Panginoong Jesucristo. Dahil ito po ang nais ng Lord na sa bawat sa atin ay patuloy na mag-aral, lumalim ng lumalim sa ating pong knowledge about serving the Lord, about following the Lord, or about serving God through the ways of the Lord Jesus Christ. So, hindi po lingid sa atin na binigay ng Ama ang kanyang bugtong na anak upang siya yung magbigay sa atin ng tinatawag na standard ng pagsunod sa Diyos. Dahil nung una ay ang dami ang ginamit ng Lord na mga propeta, mga patriarch, mga tinatawag na mga matatalinong tao nung panahon at nakita natin na meron pa ring tinatawag na pagsuway ang mga tao. Nakita natin na hindi nakakasunod ang mga tao sa Diyos na kahit may mga propeta sila na nangungusap ang Diyos through sa mga prophets, through the patriarchs, ay nandun pa rin na laging natitisod ang mga tao. So nakita yon ng Diyos at mahirap gawin, mahirap sumunod ang tao kahit maraming mga batas na ibinigay through Moses. Ayan, may Ten Commandments, meron pang ginawang 613 mitzvot na tinatawag mga rules and regulation ng tao. Ay ganun pa rin na patuloy na matigas ang ulo ng tao. So ngayon, ang nakita ng Diyos na paraan ay ipadala ang kanyang bugtong na anak, walang iba ang Panginoong Kristo. Na ang sabi niya sa John 3:16, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life."
Amen.
Alright, so sa araw pong ito, sa gabing ito ay ating pong pag-aaralan yung tinatawag na Jesus Way. Ano ba yung kaparaanan ng Panginoong Jesucristo? Kasi sa panahon natin ngayon, ang daming mga teacher, ang daming mga preacher, subalit nalilihis na ng landas sa tinatawag na Jesus Way. Hindi na makita yung tinatawag na Jesus Way sa kanilang katuruan, sa ating katuruan. Maging ako man sa aking sarili mismo, ay nakita ko talaga na sa mga tinuro ko noong panahon, tinuro ko noong araw ay merong tinatawag na hindi maka-Jesus o yung tinatawag na na-mix or nahaluan ng tinatawag na Pharisaic teaching. Masakit man pakinggan iyon, pero yun ang totoo. Dahil kung tayo ay babalik sa Jesus Way, sa tinatawag na kaparaanan ng Panginoon Kristo, ay makikita natin yung talagang kung paano ba talaga o ano yung kalooban ng Ama. Alright, dito sa John chapter 10, verse 7 to 10. So I will read this. So Jesus again said to them, John chapter 10, verse 7 and 10. Truly, truly I say to you, I am the door of the sheep. All who came before me are thieves and robbers, but the sheep did not listen to them. Verse 9, I am the door. If anyone enters by me, he will be saved and will go in and out and find pasture. Verse 10, the thieves comes only to steal and kill and destroy. I came that they may have life and have it abundantly. So let's pray. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Muli, marami pong salamat sa oras na ito. Maraming salamat, Panginoon Jesus, dahil tunay nga kami po ay tinutuwid po ninyo at sinasamahan sa aming pong paglakad, pagsunod sa inyo, Panginoon. Maraming salamat at patuloy na dalangin po namin na buksan po ninyo ang aming pong pangunawa, ang aming mga puso, ang aming mga espiritu. Bigyan po ninyo kami ng teachable heart and even a teachable spirit, humble spirit and a humble heart, and even a humble mind, so that, Lord, we may accept your teaching according to the will of the Father. So maraming pong salamat, Panginoon, at ang salita po ninyo, ito'y basbasan po ninyo upang magkaroon ng rema sa aming pong mga buhay. Ako po'y gamitin po ninyo ng ayon sa inyong pong kalooban upang ang pangalan po ninyo lamang ang siyang madakila at maitaas sa aming kalagitnaan. Thank you so much, Father. In Jesus' name we pray. Amen. Nawala. Alright, Jesus' way. Right? So, sa John chapter 14 verse 6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Ang Panginoon Kristo ang may sabi niyan. Alright? So ngayon, bilang mga Kristiyano, kailangan nating mag-ingat sa ating mga pinapakinggan, sa ating mga binabasa, Hindi naman po masama ang makinig sa iba. Hindi masama ang magbasa ng ibang libro. Maganda po yan, ngunit kailangan munang alamin natin yung tinatawag na Jesus Way upang sa pakikinig sa iba, sa ating pagbabasa ng ibang libro, ay masusukat natin or makikita natin kung ito ba ay maka-Jesus, ito ba ay naaayon sa kalooban ng Ama. Dahil alam ninyo, ang katuruan ng Panginoong Jesucristo, ang Jesus Way, iyon yung kalooban ng Ama. Amen? Dahil sa Colossians chapter 1 verse 15, Jesus is the image of the invisible God. Amen? So balikan natin yung John chapter 10. Okay, ulitin ko po ha, sa verse 7. So Jesus again said to them, "Truly, truly, I say to you, I am the door of the sheep." Ang Panginoong Kristo ang pintuan, wala nang iba.
Amen.
Amen? Hindi yung ganitong relihiyon, hindi yung ganitong grupo, hindi yung ganitong pastor, hindi yung ganyang bishop, hindi yung ganitong kung ano-anong mga tao, walang iba kundi ang Panginoong Kristo. I am the door of the sheep. Ang Panginoong Kristo ang pintuan ng mga tupa. Sabihin mo nga, sa iyong katabi, tupa ka ba?
Tupa ka ba?
Pinto.
Tupa ka ba?
Tupa ka ba?
O kambing?
Tupa. Tupa.
<laughs> Tupa. Tayo ay mga tupa. Minsan naging kambing pero tupa. Alright. All, sabi niya, all, lahat. All who came before me. Ito, pansinin po ninyo. All who came before me are thieves and robbers. Bang sakit? Lahat ng mga nauna sa akin, sabi niya, ay mga magnanakaw. Mga robbers. Mga, anong robbers sa Tagalog?
Robber.
Rubber.
Magnanakaw.
Magnanakaw, yung
Rubber.
robber, yung mga tulisan.
Tigtugti mo na rubber.
Alright. <laughs> Mga magnanakaw at tulisan.
Rubber pas.
Right? But the sheep did not listen to them. I am the door. If anyone enters by me, he will be saved and will go in and go out and find pasture. So tignan po ninyo, itong katuruan ni Jesus ay napakalinis, napakalinaw, na siya lamang yung tinatawag na pintuan. Siya lamang yung tanging daan upang makamit natin yung tinatawag na kaligtasan. Amen?
Amen.
At ang mga tupa ay malayang nakakapasok, sabi niya, malayang nakakalabas at nakakahanap ng tinatawag na pasture. May kapahingahan kay Jesus.
Amen.
Amen? So sabihin mo nga, may kapahingahan kay Jesus.
Kapahingahan kay Jesus.
So bakit ngayon Maraming mga tupa, maraming mga Kristiyano, walang kapahingahan. So questionable yon. Bakit ngayon maraming mga Kristiyano ang walang kapahingahan? Kasi ibang pintuan yung kanilang pinapasukan. Ibang pintuan yung pinapasukan ng tao. Ang pintuan ni Jesus, sabi niya, ay may kalayaan. Malayang pumasok, malayang lumabas. Pero ngayon ang nangyayari, maraming mga churches ang hihigpit. Ang hihigpit nila sa kanilang mga tupa. Na kailangan mo pang magpaalam ng kung ano-ano. Alright. Na maintindihan naman po natin yung kanilang mga intensyon. Subalit, kung sobrang higpit na kaysa kay Jesus, hindi na po yun tama. So, sabi niya, He will be saved and will go in and out and find pasture. So, malaya yung mga tupang nakakalabas-masok na maghanap ng kapahingahan at kapayapaan. Alright? So the verse 10, the thieves comes only to steal and kill and destroy. So yung ang trabaho ng kaaway ay nagnanakaw. Anong ninanakaw niya? Yung kapayapaan natin. Yung peace sa kalagitnaan ng mga tupa. Pinag-aaway niya ang mga tupang ito. Wala na yung humility, wala yung kapayapaan, wala yung pagdadamayan, wala yung pagtutulungan, kundi palakasan, pagalingan. Nawawala na yung kapayapaan na galing kay Jesus. So, yun yung trabaho ng thieves. Alright? Pero sabi niya, I came that they may have life and have it abundantly. So, yun yung purpose, main purpose ni Jesus. Pumunta siya upang bigyan tayo ng buhay at kasaganaan ng buhay. Amen?
Amen.
Huwag po tayong mawala. Dahil nais ng Lord na tayo ay habang nabubuhay dito sa ibabaw ng lupa, ma-enjoy natin yung talagang buhay na may kasaganaan sa piling ng Panginoon. Huwag tayong masyadong very, tawag dito, very spiritual. Alright? Na yung mga iba iniisip nila na kapag hindi sila naka-attend ng church, pupunta na sila ng impyerno. Kapag hindi sila nakapagbasa ng Bible, pupunta sila ng impyerno, nagkakasala na naman sila. Kapag hindi sila nakapag-pray, nagigilty sila. So, nasaan yung kapayapaan doon?